So, welcome Sikatuna, Mirror of the World. <laughs> Karating din kami dito sa wakas. Tingnan mo, napakaganda dito. Pangalan pa lang, napakaganda na. Kaya tara, samahan niyo kami sa loob mga idol. Tingnan natin sa loob kung anong mayroon dito. Pasok na tayo sa entrance mga idol. Okay, so mga idol, nakapasok na po tayo. Ito po yung itsura ng loob. So, ikutin natin dito mga idol sa dulo. Yan pa yung Mirror of the World. <laughs> Yan, oh. Okay, sige. Diretso na tayo sa loob mga idol. Dami ito nakalagay mga idol. Oh, Brazil, San Francisco. Andi, halos andito lahat mga idol yung ano, yung klase-klaseng lugar sa ibang bansa. So, okay, punta pa tayo doon sa unahan. Welcome mga idol. Yun, no? Makakarating ka na rin ng ibang bansa pag nakapasok ka rito. <laughs> Grabing napakaganda. Lalo na daw paggabi, maganda dito. Sa wakas, nakarating din na talaga ako rito sa Hollywood. <laughs> Hollywood. <laughs> Bohollywood. Grabe. Napaka ganda pala dito. Oh.
Asa tong naisda nga lain ko ba? May isda na nga ko. Ajaw na ito, jam namang iyo yo kay bisag sirit.
No. Dito pa. Picture, ano no, pagkatapos ng picture, ano, palitan na. Pwede pa sa babaw. Dani ra ka kuya.
Og ato sa ibabaw lami dito. Og nya gabi di lami kaya musiga man ang mga kuan ni mga estatwa. Ni asto nga lasang ni. Daghang bago kuno sa ibabaw. Ah, punta tayo doon sa unahan mga idol.
Yan, ganyan ka nga, Ruby.
Ang daming isda dito mga idol, oh. Kita mo naman, oh. Wow, ang lalaki. Tingnan natin dito sa tubig. Oh, idol. Oh. Anong anong ano dyan? Nakakuha na ba mo? Dagpasaw ba?
Ang ang dami. Cutie. Ako rin iba
Ang laki ay.
Water! Water, basa na tayo. No more na. Okay, no more. Oh, what's the dolphin na?
Isda.
Look, a dolphin! Ay, may maliliit na, oh. Nanganak na kaya?
Hello. Ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am?
My name is Maricel.
Ah,
I'm here in Bohollywood.
uh, hello. Hello. Oh. Anya, ano niya? Di, di ko akalain nandito ka na pala sa Las Vegas.
Nandito na siya sa Singapore.
Oh. <laughs> Singapore ba to? <laughs> Nandito ka na sa ano? Sa Hollywood.
New York.
Ah. Ayun. Pag gusto mo sa New York, doon sa kabila.
Yeah.
Hmm.
Ganda yan mamaya pag wala pag wala nang ano araw. Ganda niyan.
Laki ng katawan, no? Ah, ang lalaki na. Ang lalaki ng periko.
Hi! Maganda doon! Nagpunta na kayo doon sa Greece. Ganda doon sa Greece.
Ah, dalawa pala yan.
Kuhaan ko na lang kamo para hindi sayang. Opo.
Babae, lalaki ito.
Ito lalaki.
Dito na pala sa andito na pala kayo sa ano eh. Sa ibang bansa.
Um, ayan, di picture na tayo. Gisungutan man ko gud ini ang picture kay ang gamay mo.
Ayun, nandun pala sila mga kasama namin sa baba. Ayan si Edison, asawa niya, si Baby, at saka yung mga bata. Yun. Yun, nakarating din kami sa tuktok sa wakas. Oh, nakapag, napakaganda pala dito sa taas. Oh. Mirror of the world.
Isa ka na siya ha. Sige na siya. Siga sa punuan na pero gamay pa.
Hello. At tayo, nahapit na tayo.
Dato da dato da picture to ah.
Lobat.
Dato da picture to. Tapos na, maliligayang araw. Yung I D ko.
Yung I D. Uwi ka na.
I D ko, sir. Rodora.
Yung sa may ano.
Ay, tapos na pala.
Uwi na. Balik tayo next time.
Oo nga, maliligayang.